Mapapakinabangan na ng mga miyembro ng PhilHealth ang libreng gamot kada taon na nagkakahalaga ng hanggang 20,000 piso. Kung paano po yan makukuha, alamin sa pagsaksi ni Darlene Cay.
Dahil 5 buwan ang walang patrabaho kay Mang Jerry bilang tile setter, wala rin siyang pambili ng maintenance sa alta presyon na 1 hanggang 2 piso kada buwan din.
Eh, ngayon, ang prices ng commodities natin, pataas ng pataas ang pagkain. Pero ang salary natin sa amin, hindi naman kami regular. Kung ano yung nandyan lang, nandyan lang yan.
Kaya malaking tulong daw sa tulad niya ang libreng gamot sa PhilHealth Gamot Program, kung saan hanggang 20,000 pesos sa halaga ng gamot ang maaring makuha ng bawat PhilHealth member kada taon.
Malaki talaga yan, ma'am, na ano, malaki talaga yan ang tulong sa amin, lalo na sa pinansyal. Malaking bagay, miski sa gamot nga lang, malaking bagay na, hindi na kami bibili.
Ang 52 taong gulang na si Jose Manuel natutuwa rin na malilibre na ang kanyang maintenance para sa hypertension.
It's very nice. Napakalaking bagay yun kasi ang maintenance 1,000 hanggang 2,000 per month eh.
Epektibo noong August 21, ang PhilHealth Gamot o Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment ay isang drug benefit package para sa lahat ng PhilHealth member. Saklaw nito ang 75 klase ng gamot na nirereseta para sa hika, ubo, diabetes, mataas na kolesterol, alta presyon, sakit sa puso, nervous system disorders at iba pa. Kasama rin ang antibiotics. Paano ba mag-avail? Gamit ang eGov PH app sa inyong computer o mobile device, magrehistro muna sa PhilHealth Member Portal sa napiling Yakap Clinic. Makikita ang kumpletong listahan ng Yakap Clinic sa website at official social media pages ng PhilHealth. Pero kung hirap na gumamit ng mobile device o may problema sa connection, pwede rin pumunta sa anumang PhilHealth office. Sa Yakap Clinic, may mga form na kailangang i-fill out. Kailangan ding magpatingin sa doktor at kumuha ng reseta. Kung may lumang reseta, pwede ring ipakita sa doktor. Pagkatapos nito, pwede nang pumunta sa kahit saang accredited gamot provider o butika para ipakita ang ibibigay na code para makakuha ng mga gamot.